Sa isang maliit na bayan na napapaligiran ng mga bundok at ilog, nakatira ang isang batang babae na ang pangalan ay Kira. Siya ay masayahin, mahilig sa kalikasan, at may kakaibang hilig sa mga halaman. Araw-araw, dinidiligan niya ang mga bulaklak sa kanilang bakuran at kinakausap pa ito.
Magandang umaga, mga bulaklak! Sana lumaki pa kayo.
Ani niya habang nagdidilig ng halaman. Isang araw, habang naglalakad si Kira sa gubat para maghanap ng bagong halaman, may nakita siyang kakaibang paso na natatakpan ng mga tuyong dahon. Inalis niya ang mga ito at nakita niya ang isang maliit na halaman na kulay lila.
Ay, ang ganda mo naman! Isasama kita pauwi.
Pag-uwi niya, inalagaan niya ito tulad ng ibang halaman. Dinidiligan, kinakausap, at nilalagyan ng araw. Ngunit isang gabi, may narinig siyang munting boses mula sa bintana.
Salamat sa pag-aalaga, Kira.
Sino yon?
Ako ito, ang halamang lila.
Marunong kang magsalita?
Oo, ngunit sa gabi lang ako nakapagsasalita. Isa akong mahiwagang halaman na nagbibigay ng kaginhawaan sa mga mabubuting puso.
Simula noon, gabi-gabi silang nag-uusap ni Kira. Tinuturuan ng halaman si Kira tungkol sa mga sikreto ng kalikasan, kung paano alagaan ang lupa, kung paano tulungan ang mga ibon at bubuyog, at kung gaano kahalaga ang pag-aaruga sa kalikasan. Isang araw, dumating ang matinding tagtuyot. Natuyo ang mga pananim sa baryo at halos wala ng tubig. Nalungkot ang mga tao.
Kira, may paraan para matulungan sila. Kumuha ka ng tubig mula sa ilog at ibuhos mo sa akin. Ako na ang bahala.
Sinunod ni Kira ang utos. Pagkabuhos niya ng tubig, lumiwanag ang halaman at naglabas ng maliliit na sinag ng liwanag na lumipad papunta sa buong baryo. Kinabukasan, muling tumubo ang mga pananim at bumalik ang sigla ng kalikasan. Nagpasalamat ang lahat kay Kira. Ngunit hindi niya binanggit ang mahiwagang halaman. Alam niyang hindi ito para ipagyabang. Pagkaraan ng ilang araw, nagpaalam ang halaman.
Kailangan ko nang bumalik sa gubat upang tumulong sa iba. Tandaan mo, Kira, ang tunay na mahika ay nasa mabuting puso.
Salamat, kaibigan. Hinding-hindi kita makakalimutan.
Mula noon, naging tagapangalaga ng mga halaman si Kira. Tinuruan niya rin ang mga bata sa baryo kung paano magmahal sa kalikasan at minsan tuwing gabi, naririnig pa rin niya ang pamilyar na boses sa hangin.
Salamat, Kira.
Aral ng kwento. Ang tunay na mahika ay nasa puso ng taong marunong magmalasakit at magmahal sa kalikasan.